Paano mag-upload ng short videos sa ating YouTube channel? Punta lang tayo dito sa YouTube. Check muna natin yung mga short videos. So, gaya niyan, mga short videos upload. So, kanina pa lang yan, kaya walang mga views. Mga ilang minuto pa lang nakalipas. So, punta tayo dito sa U. Switch account. Punta tayo dito sa ating main channel. I-switch account muna natin. So, andito na tayo. Punta tayo dito sa U. Pindutin natin tong mukha natin sa Cath Catamco YT. May nakalagay dito na plus. Pindutin natin yan. Create a short. Pindutin lang natin yan. So, pindutin natin tong kulay blue dito na box katabi ng red na circle. So, pindutin lang natin yan. Andito tayo sa ito. Upload lang natin yan. Pindutin natin.
Paano mag-recommend ng page? Gaya nito, na-recommend ko yung page niya. Recommended. I recommended this page. Nice.
So, and next, i-done lang natin. So, antayin lang natin mapuno yung white na circle. Lagyan lang natin to siya ng konting title. Title sa videos na to. Kumbaga, nakakatulong kasi to sa kagaya natin na nagsisimula pa lang mag-tutorial videos. So, pag mayroon tayong short at mapanood sa naghahanap nito, pwede nila tong matingnan sa ating videos. Tapos makita nila doon na madami pa pala silang gustong panoorin, pindutin, kaya mawawatch nila yung mga in-upload, ibang video na in-upload natin. So, para magawa nila yon, yung title natin dito, rugtungan lang natin sila ng ganito. So, check lang muna natin yan. Pindutin yung check. Pindutin to.
Paano mag-recommend ng page?
Teka lang. Check.
Paano mag-recommend ng page?
So, hindi siya ma-stop.
Gaya nito, na-recommend ko yung page niya.
So, magsulat lang tayo dito.
Recommended. I recommended this page. Nice content creators, legit resbacker, kind, supportive, helpful, sharing, caring. Let's support her, everyone. Let's follow her.
So, hindi ko nalagyan ng S. So, ganyan lang ang pag-recommend ng page. So, hanap tayo ulit ng page kung sino man yung may page dito, gaya nito. So,
So, teka lang, may nakalimutan akong ilagay. Copy-paste ko na lang. Saan ba yun? Sinabi ko kay sister. So, ito. Copy-paste ko lang to. Balik ako dito. Copy-paste ko lang.
paano mag-recommend ng page? Gaya nito, nire-recommend ko yung page niya. Recommended. I recommended this page.
Paano mag-recommend ng Facebook page? Check my videos.
Nice content creators, legit respecter, kind, supportive, helpful, sharing, caring.
Maraming sharing guides, tutorial videos. Pindutin lang done.
Let's support her, everyone. Let's follow her.
So, next lang natin. Paano mag-recommend ng Facebook page? Paano mag-recommend sa Facebook page? Paano? Ay, wait lang. Paano? Lagyan lang natin siya ng title. Paano mag-recommend sa Facebook page? Facebook page. Paano mag-recommend? Upload short. Pindutin lang yan. So, processing na siya. Paano mag-recommend sa Facebook page? Paano mag-recommend ng Facebook page? So, hindi siya tugma, pero hayaan na lang. So, ayun, na-upload na natin yung short videos na ginawa natin. Waiting ma-complete na lang. So, saan natin siya aabangan kung complete na ba? So, dito, your uploading videos. So, 56. Madali lang to kasi short videos lang siya. Naglakaw pa, Doda. Naglakaw. Excuse me. So, processing has started.
Wait lang natin yan na matapos yung pag-upload to. Sa naalala ko hanggang 10 lang to. So, antayin na lang natin makomplete. So, ganun lang sa pag-upload ng short videos, guys. Sana makatulong tong video na ginawa ko. Ready to watch na! So, check natin yung short. Pindutin natin yan. So, andito na siya. Refresh lang natin. So, balik tayo dito sa arrow. Pindutin natin tong profile natin. Dito siya short. Pindutin lang natin siya. So, andito na siya, guys. Ah, hindi pa pala. Refresh lang muna natin. Refresh. Upload. Complete na siya, pero hindi pa siya nag-reflect doon. Dito, paano mag-recommend sa Facebook page. So, refresh lang natin. Complete. So, dito. Bakit wala pa rin siya? Antayin na lang natin maya-maya. Baka processing pa din. Mga ilang segundo lang. Wait lang natin makita natin siya doon sa short videos. So, habang wala pa yan, mag-upload muna tayo dito ng long videos. So, ito. So, napili tayo ng videos dito. Yun pa din. Guys, reminder. Next lang natin. Guys, reminder lang. Yung long videos natin, pwede natin i-upload muna sa long videos. And then, next, i-upload natin siya sa short videos. So, sa akin, nabaliktad kasi gumawa ako ng tutorial videos sa atin ngayon. So, inuna ko siya sa short videos. Habang nag-aantay tayo sa short videos na mag-reflect, mag-upload muna tayo ng long videos. So, ang title nito is, paano mag-recommend sa Facebook page. So, next, done na yung, importante din pala daw tong add a description, guys. Pero doon ko na siya i-edit sa YouTube Studio. Dito. Kasi mas madali dito. Tapos, dito siya. Pwede siya dyan. Yung apps na tong YT Studio. So, dyan ko na lang siya i-edit. So, balik na tayo dito sa YouTube.
Paano mag-recommend sa Facebook page. I-next lang natin. So, yung long videos guys is mataas siya. Pwede siyang hanggang ilang oras. Pero sa short videos is 60 second lang talaga siya. So, 1 minute o 30 minutes. So, yun yung advantage kapag meron kang long videos at meron kang short videos. No, so next nito, proceed tayo dito. No, it's not made for kids. Para makomentan siya guys, piliin nyo yung no, it's not made for kids. Kasi kung yes, it's made for kids, automatic, i-off ni YT yung comments. So, no, it's not made for kids. Pindutin natin yan. Tapos, upload video. So, uploading to your videos. So, ayun na. Uploading na daw siya sa aking videos. Check lang natin ulit yung short. Baka andito na siya. So, ito na. Paano mag-recommend ng Facebook page. Check my videos. Maraming sharing guide, tutorial videos. So, ayun lang. Sana makatulong tong video na ginawa ko ngayon sa inyo. Kung mayroon kayong gustong ipagawang tutorial videos, guys, huwag kayong mahiya mag-comments para magawan ko yan ng tutorial videos para madami pa tayong matulungan. So, ayun lang guys. May pakiusap din pala ako. Pwede mag-like at mag-iwan kayo ng comments kapag mapanood yung mga videos ko. At i-subscribe. Ayun lang. Thank you so much. God bless us all.